Natin, so natin. Oh, ito parang, ito, ito na yung matangkat na taas yun. parang sila? Parang, parang ganyan yeah. so, Ang cute, Ang cute, Ang ito swimming pool, na magiging parking. Ah, oh, Yung harap. Ito, ato, zero, ito tong harap niyan. Ito, ito, harap, ah, so, harap ito ang harap, ito, harap ito, niyan. harap niyan. Oo oh, oh, nga, maganda itong swimming pool. Private pool. Ilang square meter lang ito? Ito? 1,400, 1,000... Balik ko na ito, 2,500, lahat lahat. 2,500. At may gan? Oo. Oh. फ्लाइट नम्बर 6400 7000 को त नम्बर आउँदैन